<clears throat> Guys, oh, nagpipising doon. Yung dalawa, bali apat. So, nandito tayo sa gitna. So, gagamitin kong ano, yung binili kong Joe twenty, tsaka itong Daiwa four thousand. Lalagay ito sa heavy rod ko. Dalawa lang. Dalawa lang muna sit up. So, sit up tayo. Sit up. Sabi ng ano, sit up tayo, sit up. Paano ba to? Paano ba i-sit up to? Ano? Ganda ron. Ano ba yan? Yan na lang. Bahala siya dyan. Ito, bagong-bago pa to guys. Lagay na natin yan, yan yung mga medium natin. Mag-heavy na tayo para ma-try natin to. Eh, hindi masisira, hindi maano to. Kaya ito, oh. Ah, tawag nito, Okuma Joe two. Bali, U L. Ito, heavy. Heavy, bagong-bago. Ano? Bagong-bago. <laughs> Bagong-bago. Lagay na natin dito ng mga... So, nandito yung medium natin. Maya na yan. Kaya ganahin natin yan lahat yan. Para di magtampo. Maganda, ilabas na rin natin. Pipictura natin. Para lahat-lahat na. Ay, na. Tapon na. Habol ko pa kayo yun. Ay, habol pa. Habol ko pa yung balot niya. Ba yan? Sayang. Yan. Ito. Yan. Medium light. Ay, baka magkaputol-putol to. Yan. Hindi magtampo ang mga ano natin. Dinala na natin to eh. Kaya kabit na natin.
Try natin itong si Hibi. Ah, bago. Bago guys, oh. Tapos kabitan natin ng lumang ano, lumang reel. Okay naman tumunog eh. Ano to? Parang hindi kasya. Ay, hindi na kasya, oh. Hindi siya sakto. Hindi siya kasya sa ano. Baliktad rin natin. Yung ano na lang kabit natin. Isa, Shimano. Okay. Ito na lang guys, kabit natin. Hindi kasya. So, Okuma, Wave Power. Ayun o, Okuma, Wave Power. Uh, seven two twenty-six zero six seconds. Ano ba yan? Ano ba yung mga ano na yan? Kabitan natin ng Accord three thousand series Shimano. Pwede na yan. Pwede na ito, pwede na. Tingnan natin kung anong laro nito. Pwede yung dalawa. Ayaw na nila. So hanggang tatlo lang yung ano natin, mas sit up. Hindi pwede pala yung daiwa ko.
Nangyari? Pwede yung Daiwa. Naku, bagong-bago pa naman, oh. Tapos mabali lang. Tapos ito. Ito si Tropa. Tropa tawag ko dito eh. Medium light din to eh. Ay ano? Ano rin to eh. Ah, uh, Daiwa. Daiwa to. Daiwa to. Daiwa. Iba na yata yung video natin eh. Ay, pagpapalit-palitin na lang natin to. Okay. Wave power. Ito medyo itabi natin to kasi hindi kasya eh. Hindi kasya si Daiwa na isa. So, tatlo lang setup natin. Hindi kasya. Wala, mabigat yan pag ito kinabit ko. two thousand series eh. Balik na lang to. Umuwi na yung dalawa. Yan. Ito si Joe Puma. Ultralight. Yan. Ultralight yan. Tapos sabay na bali.
Ah, ah. Ganda yung hagis ah. Ah, putol. Okuma U L seven oh two U L seven feet seven forty-nine cube pass U L pass. Ah, fourteen grams ang ano lang niya. Kayang dalhin. Okuma. Ito two thousand series. Yun oh, naikot agad oh. Okay. Ay, mahulog ka. Okay. Yan na siya. Okay, ito na.